Ito yung ating na-harvest na donut peach. Ayan. Grabe ang dami, 'di ba? Oh. And hello, good afternoon. So, ngayong araw naman, mag-harvest tayo ng ating donut peach kasi nga kahapon nag-harvest tayo ng ating plums. Ngayon yung peach naman ang iha-harvest natin kasi sobrang overripe na yung iba. So, ayaw natin na super lambot na siya, ano. So, ayan. At uh, bawasan natin yung kanyang bunga. So, ayan oh, tingnan nyo, super dark. So, ito, kailangan na nating tanggalin. Ito, sakto lang yung pagkahinog niya. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda ng kulay. Parang velvet yung texture ng kanyang balat. So, ayan. Ito din. Actually, yung isa hindi pa. Kuha, ayan. Masarap din ito pag naka-chill, ano, yung malamig. Kasi pag sobrang ripe kasi niya, very soft. Ayan. So, ito na nga yung ating na-harvest na donut peach. Marami-rami din siya. So, ayan. Mostly yung kinuha ko mga ripe na. Meron ding overripe na kasi nga hindi ako nag-harvest kahapon since nag-harvest tayo ng plums. So, marami-rami din ito. Pero yung na-harvest natin na plums kahapon is punong-puno siya. Ito, malapit naman na siyang mapuno. So, ayan. Tingnan nyo. Oh. Grabe, ang ganda ng kulay niya. Tapos, sobrang, sobrang bango. Super bango. Pero, kahit ito yung na-harvest natin, marami pa rin siyang bunga. Tingnan nyo, oh. Ang dami pa rin bunga. So, maybe mga two to three days, pwede na ulit mag-harvest kasi meron medyo malapit na mahinog, ano. So, ayan. Uh, itong donut peach natin, uh, hindi siya maasim. Wala siyang asim if gusto mo nang maasim, ano. Kasi matamis talaga siya. So, ayan. Tingnan nyo, ang dami niya pa ring bunga. Ayan. Maliit na puno lang ito siya, no? Pero, grabe yung bunga niya. Ayan. Oh. Ang dami pa. So, marami-rami pa tayong iha-harvest dito, ano. So, ayan. Napakinabangan ng todo. So, ito yung second time na bunga niya. Nung unang bunga niya, gaya ng sinabi ko, mga iilang peraso lang. Pero ngayon, second bunga niya, ang grabe ang dami. So, excited na din tayong tikman din itong ating persimmon. So far ngayon, uh, limang peraso lang yung bunga niya. Pero malapit na din siyang lumaki. Hopefully next year, no, marami na siyang magbunga. Maliit lang yung puno din ito. Parang grafted siya. So, ang gawin mo lang naman eh, pag ayaw mong lumaki is ititrim mo siya, pruning mo siya para makontrol mo yung haba at laki niya. So, ayan.
O, 'di ba? Kapag may tinanim talaga, meron ka talagang aanihin. Uh, sipag lang talaga kasi nga hindi mo maiwasan ma-expose ka sa init, lalo na sa mga gulay. Hindi mo maiwasan talaga yung init, tapos yung mga kuko mo mangitim-ngitim, which is talagang super ano yun, legit yun siya. Uh, kahit mag-gloves ka minsan eh nabubutas din. Pero sa akin kasi hindi ako, mas gusto ko magkamay, ayaw kong mag-gloves. Kaya minsan eh yung aking kuko kung makikita nyo, ayan. Pero okay lang. <laughs> So ayun, ah uh, as actually sa sa Pilipinas noon hindi naman ako nagga-garden ng ganito kasi syempre umaasa ako nandyan yung mga kapatid ko, yung kuya ko mahilig mag-garden, yung tatay ko, ganon. So tingin-tingin lang ako, parang pag gusto ko lang. Unlike nung dito na ako sa U S, napatuto talaga akong magtanim ano, kaya walang choice dahil dito wala kang ibang maasahan na gagawa. Kami lang ni Hubby nagtutulungan. Good thing din kasi mahilig din siyang mag-garden, pati sa halaman tinutulungan niya ako. Actually, pag wala ka namang space, halimbawa ano, kasi mostly dito nga sa U S, bihira ka lang din makakita ng lugar na malaki yung backyard unless nasa probinsya ka ano. So if ever naman na wala kang space, pwede naman siyang itanim sa paso actually eh. Kasi yung sister-in-law ko, yung mga prutas niya, tinatanim niya sa paso talaga. So marami namang talagang paraan if gusto mo. Yun nga lang, syempre pag busy ka, pag working ka, eh medyo mahirap nga kasi dito sobrang busy pag nagtatrabaho ka din eh. Halos wala ka ng time, plus pag day off mo pa, magliligpit ka pa't maglilinis syempre. So kaya minsan halos wala na ding time, which is understandable naman yun. So dahil nga ako sa bahay nga, so ayan, nagkaroon ng time din. So ayun lang, share ko lang. Bye bye.